So for today, we'll be going to Moducare for maintenance on our CVT transmission and transmission fluid. At the same time, front and rear differential oils for change. As you can see, we're now at least 60,000 kilometers mileage. So I think it's better to change our CVT fluids and differential oils. Let's go! So bali yung naging upon inspection, reface lang ng rotors and yun lang. Makapal pa naman daw yung disc brake. Tapos, merong leak sa CVT transmission and yun, may nakita ring leak sa oil level sensor. Hindi ko lang sure kung magkano yun. Pinapa-estimate lang natin ngayon yung price.
Eh, ano kasi to sir eh, dalawang pwedeng posibleng panggalingan. Kung hindi dito mismo sa gitna ng bell housing, dito yan sa oil pan.
Oo.
So maganda nito sir, linisin muna natin kasi medyo madumi na siya eh. Hindi natin malaman kung saan talaga nanggagaling.
Ah, pwede.
Linisin natin, then after ilang takbo, tingnan natin kung saan talaga siya lumalabas.
Okay, sige, pwede naman.
Para at least sure tayo. Pwede naman i-reseal lang to, or pag dito kasi sir, medyo mahirap to eh. Ibababa natin to eh. Pag dito sa gitna.
Ah, babatrani yan? Puta, yun lang.
Medyo matrabaho yan.
Oh.
So yun, alamin muna natin kung saan talaga siya.
Sige, okay. Sige, sige.
Sige.
Newly refaced rotor. Pwede na.
Wala na, hindi na lumabas.
Quality na. Talagang sakto lang. Quality na talaga.
Ito maputik to.
Gear oil.
Oo nga, ano? Eee. Napakaangas. Grabe, oh.
Tagal na siguro yan, sir.
Hindi pa daw napapalitan yan.
Hindi pa?
60K. Odo pa lang. Madumi na talaga. 60K pa lang, no?
Oo na, oh.
Bilog-bilog na yun.
Sino naglagay niyan, sir, ng ano? Yung mga kulay blue. Mac, may wifi ka, Mac?
Uwi ka! Uwi ka!
Oo. Sabi ako. Naoras sa salamin mo, pare. Naoras sa salamin mo. Tira kagabi, nilaganan ko. Lumabas yung
Nag-overflow. Nag-overflow, kailangan na charge. Parang umiikot siya.
Okay na? Hawakan mo, Bet. Hawakan mo, Bet. Okay. Subukan mo, Bet.
<clears throat> So we're done. CVT fluid change and gear oil change, brake cleaning, and rotor resurface. So, nabot din tayo ng 17,500 para dyan. Pansin nyo, medyo magastos kaysa naman palit ng buong tranny. Tsaka maganda din dahil maintenance, 60,000 na yung odo. Also, smooth na yung ano niya, parang ang ganda nung arangkada. So, bale ito yung pricing, no? Kailangan natin ng 7 quarts CVT, 3 quarts gear oil. Papalitan din daw ng washer, tapos brake cleaning 1.6, reface ng rotor 1.2, 2.4, so 18.4. Medyo mabigat din. Tapos sumabay pa yung leak dito. Sana moist lang yan. Also Subaru things, merong leak sa part ng tranny. Sabi ibababa daw yung transmission. So medyo madugo yun dahil labor pa lang nun, magkano na. Then ire-reseal lang naman, which is mas mura. Ang mahal lang talaga yung ibababa yung tranny. Medyo malayo lang tong Moducare.
From our house, eh, kasi Valenzuela to, parang paglalaanan talaga ng oras. Yun lang naman. And then Subaru things talaga. Magastos yung maintenance. And part na yun dahil of course Subaru. And dapat professional yung gagawa. Yun. That's all for today. Shinare ko lang yung maintenance ng change CVT and ano to, gear oil. So wala pang jerking, wala pa namang problem before. Gusto ko lang talagang magpalit kasi 60,000 na and due na talaga din. Kaya kung hindi pa kayo nagpapalit ng CVT fluid dyan, palitan nyo na para at least hindi magka-problema yung tranny nyo. Thank you.